Alam mo ba kung saan ito? Mahuhulaan mo?
The best exercise.
Masarap na tambayan at syempre pasyalan na rin. Pakinggan ang dalos-dos ng tubig, dito lang yan sa Hinulugang Taktak. Ang Hinulugang Taktak ay one of the most popular tourist dito sa Antipolo City. Operating hours din nito ay seven A M hanggang four P M ng hapon. Ang water park na ito ay ginawang designated ng government bilang isang national park noong nineteen ninety. At may lawak din ito na thirty-two hectares. So good day nga guys, uh, ngayong araw nga ay nandito tayo ngayon sa Antipolo City, dito sa malapit na isang pasyalan at isang uh, designated area at uh, magandang pasyalan ito para sa mga magjowa, para sa mga magkakaibigan or mga family na gustong mag-bonding dito sa Antipolo. So pagbaba dito sa baba ng hagdan ay matatanaw mo rin kaagad talaga yung waterfalls na uh, patuloy na dumadalos talaga, ang ganda niya tignan. At uh, syempre meron itong uh, space dito para sa mga free viewing at para sa mga gustong magpicture or magtambay. Meron ditong spider web, pwede kayo ditong mag-activity at yung canopy walk, kaso lang yung canopy walk dito ay under maintenance muna, kaya hindi nila pinapalakaran. At syempre may mga rules and regulation to dito, may mga pinagbabawal. So mababasa nyo naman dito sa karatula kung ano yung mga rules and regulation nila. At lalong-lalo na ang pag-iwan ng basura, kaya kung mapapansin nyo sa loob ay walang basurahan. At syempre yung mga bata ay pwede rin ditong mag-swimming.
Ganyan siya katarik. Pababa. Maganda. Malinis. Lamig. Nakakahingal. Hiningal ako. Tapos yung pool nila malinis din. Gusto niyo maligo. <clears throat> Ay. Hiningal ako. Hiningal ako guys. Sakit sa tuhod. <laughs> So yun guys, eleven na pala time check natin ngayong umaga. Medyo nakakaramdam na tayo ng gutom. Kaya maya-maya ay lalabas tayo dahil bibili tayo doon ng pagkain sa labas. Wala kasi ditong bilihan sa loob ng pagkain.
At yun nga guys, so sa mga gustong magpunta dito ay pwede kayo magdala ng foods and magbanding kayo dito dahil meron ditong mga cottages at para na rin doon sa mga gustong maligo. Nakakainggit naman yung magjowa sa aking likod.
Meron sila ditong ano, spider web. Yan yung spider web nila. So nakakatakot sumakay din. Parang nakakakaba naman pumunta. Sir, di ba nakakatakot pumunta dyan?
Hindi naman, sir.
<laughs> Pwede.
So, you try? Doon. Doon ang registration, suota ka ng harness sa helmet.
Dito, magre-register sa harness. Sige, wait lang. Nakakakaba. Nakakakaba.
Yan sa tali mo, naalala mo ng bata ka, may mga hawak. Parang ganun.
At syempre hindi magpapatalo ang lola nyo, no? Ako na kaya ang next.
Spider web. Andito ako sa spider web. Oh, see? Sa ilalim. Ay, nakakakaba. Ilang tao lang kailangan ay pwede dito, sir? Ilang tao lang pwede dito?
Eto, mga sampu, walo.
Ah, sampo.
Yeah. Magbibigat ka ng tatlong tonelada, okay lang.
<laughs> Ay, thank you po sa ano, pag-aaral.
Sarap. Thank you po.
Thank you po. Sige, itong ano na lang dito, fried tilapia. Ano lang, may ano na ba to?
Wala. Separate ang rice.
Ah, separate yung rice nila.
twenty ang rice.
Wait. Sige, yan na lang.
Tilapia lang.
Oo.
Saka ilang rice?
Isa lang.
Medyo mahal yung price nila dito. <laughs> Baka marinig tayo. Nagugutom na ako, ayokong lumayo. Wala kasi akong baon doon, nagbaon ng pagkain.
Singkwenta yung maliit.
Ay, yung isa, ah, one fifty.
one fifty.
Nasa ito na lang. So, ayun guys, tapos na ako kumain. Dahil nga nagutom na ako kanina. Kaya, kumain, lumabas muna ako at kumain. Hindi na ako nag-video dun sa pagkain kasi nakakahiya. <laughs> Kaya kung mag-video pa ako. Tapos, ngayon, kumakain ako ng mga ganito lang. Hmm. Yan. Pang umagabs kasi kinain ko isda. Hanap ako ng gulay, walang gulay. Paborito namin ng mga bata. Ito ay kamote candy. Kamote candy. Tapos, hindi ko alam. <clears throat> Kaya pag pupunta kayo dito, magbabaon kayo. Baon kayo pagkain, tubig. So guys, mag-ano muna tayo. Magre-retouch. Lagay lang tayo ng sunblock. Kahit malilim dito, magsa-sunblock lang tayo. Sayang di ako nakapagdala ng bihisan. Pwede pala ditong maligo. Masarap mamasyal pag ganitong panahon. Hindi masyadong maulan. Dahil maganda yung panahon.
Ano dumadaan dito na eroplano? Hindi. Halos walang tao. Maganda mag-ikot. Yan, so guys, may binili ako pasalubong. May binili akong pasalubong para sa bulilit namin. Ang aming bulilit sa bahay. Nung kakain siya.